Yan, okay mga ka-hunters. Yan, hunt-hunt lang po tayo sa ating uh, pinag, uh, ano tawag dito, sa ating mga hobby ngayon. Hunt-hunt po tayo ng mga coins na pwede nating mapagkitaan. Okay. Ayan po, ito po ay twenty pesos na barya. Yan, tingnan po natin yung taon. Ano bang taon nito? May taon po na twenty twenty-one. At ang age po nito o yung security ay uh, ito po yung type C o wide letter po. Yan, reverse, makikita natin siyempre dyan yung nilad at saka yung Malacanang Palace at saka yung emblem or logo ng Bangko Sentral. Ito po ay merong isang uh, error na kung tawagin po ay mint error. Mint, ibig sabihin, ano po ba ang mint? Uh, pag sinabi kasing minted, ay gawa o ginawa ng isang uh, unang-una siyempre sa bansa natin, ginawa ng Bangko Sentral. Mm-hmm. At makikita po natin dyan yung ito yung logo yan. Yan yung parang letter S na yan, yung nasa baba. Yan yung logo kung ng Bangko Sentral o logo na kung saan, kung saan ginawa po itong baryang ito. Kasi mong nung mga nakaraan pong panahon, mayroon pong lumalabas, di ba, mga walang mint mark, yung iba ay iba ang mint mark, yon. Mint. Yan. Ito po ay mint error. Hmm. At makikita po natin yan sa dito po sa i-focus natin na. Ayan po. Hmm. Mint error break po. Break din po to. Yung uh, die na ginamit po ay nasira. Ayan.
Kaya nagkaroon po ng parang lamat na ganyan. Yan. O yan. Malinaw po. Yan, mint error. Okay, twenty twenty-one. Nung unang labas ng twenty twenty-one na to, pinagkakaguluhan to. Akala nila rare na. Siyempre, yan, wide letter po. At ito yung reverse niya. Okay? Yan po yung uh, pinakang error nito, mint error. Break po. Ayan, die break. Hmm. Pag pinocus natin, kita-kita oh. Okay, maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Ayan, yan po yung maibibigay sa inyo. Info lang po, info mga ka-hunters. At sana balang araw makatulong din po ako sa inyo. So ngayon po, eh, yan. <laughs> Medyo, kan, yan. Yun lang po ang aking masasabi. Sana balang araw makatulong po ako sa inyo. Okay? Maraming maraming pong salamat. At yan muli ay uh, pagpalain tayo ng Panginoon at ingatan ang ating buong pamilya. Bye-bye po.